Let's go ulit. Lakad ulit tayo. Kaya ganyan ang ano. Ganda guys, so nandito tayo ngayon sa bundok ng Bongabong. May crack oh. Ay, ang ganda oh. Para kang nasa Tagaytay din mga kabida. Ang lalim nito. Ito guys ang ilog ng Bongabong. Ayan oh. Diyan sila dumadaan pag ba malaki ang ilog at hindi sila makatawid guys. Ayan oh. Ito lang guys yan matatagpuan sa barangay Panluan. Guys, dito tayo sa ilog. Ayan ang ilog. May kasama akong dalawa. Oh, ayan. Dalawang katutubo. May mga, ayan mga barkada ni Lia. Yan guys, may baon tayo. Hmm. Ang lawak oh. Ayan guys, oh, nandun na yung aking kasama. Nandun na yung kasama ko. Ayan. Dito kami sa Bamboo Hanging Bridge. Ayan. Sa kalagitnaan. Guys, ayan oh. Ayan. Ayan ang aking kasama. Ayan. Ayun pala. Okay. Go! Let's go ulit. Lakad ulit tayo. Ang galing ng idea nila mga kabida oh. Saka siguro sama-sama silang nagawa nito para makatawid. Kasi nga pagbaha mahirap. Ayan oh. Malawak kasi itong ilog na to. Yan guys oh. Malawak. Tapos yun, doon sa kabilang dulo may hanging bridge din siya, yun oh, bakal.
Okay. Alright. Dito lang to matatagpuan guys sa Barangay Panluan. Yan, dito yan sa Bongabong. Ayan ang gandang bundok ko, ganda oh. Umulan, umulan guys ito kanina. Kaya ganyan ang ano. Hmm.
Ay, wag na magpunta doon.
Saan?
Ha?
Saan?
Ano, bisa ba ko?
Bibili lang ako ng bisagra ko.
Aroy ka.